Marami na naman ho pala kaming agawin din sa bukid mga kamangyan, kaya dapat ho ay masarap ang ulam. Huy, for the go.
Uma
Umagang umaga nga niyo mga kamangyan, ay andini ho kami sa bukid, gawa ng nag-aarado ho din si tatay. Para ho sa mga susunod na araw ay makapagpunla or makapagtanim na ng palay. O ay di kwarta na naman. Uy, sana all. Si Chokanor nga ho pala yung katulong diyan ni tatay. Tapos maya-maya inilapitan ko si tatay. Kako, ay ano ho yung gusto niyang ulam dahil apagluto ko siya. Halaka. At dahil nga niyo nakabili na ako ng karning manok kanina, tinanong ko na lang siya kung ano ho yung gusto niyang luto doon. Ay sabi ho niya ay yung asadong manok daw. Tatay naman, akala ko tinola yung apaluto mo. Mm-mm. At dahil nga niyo malapit na magtanghalian mga kamangyan, ang una kong ginawa ay nilagyan ko muna rin ng toyo, suka, onion powder at saka garlic powder. Hoy, iba naman. Tapos oh, naglagay din ho ako diyan ng kaunting paminta at saka ho nilamas-lamas. Hoy, grabe naman. Bale, ababad lang ho yun mga kamangyan ng mga thirty-seven days. Huy, sobrang tagal. Gutom na gutom na ako nun. Kahit ibabad lang ho yun mga kamangyan ng mga one to three hours, pwede na. Pero kung marami naman kayong time, pwede nyo yung ibabad overnight. Overnight. Para syempre mas masarap dahil kapit na kapit yung lasa nun. Huy. Bale, nag-get na ho pala ako ng mga kailangan diyan mga kamangyan para humaya-maya ay dire-diretso na ng luto. Nag-get na ako dyan ng bawang, tas arehong sibuyas na puti. Pero syempre, depende pa rin ho sa inyo. Pwede naman ho yung pulang sibuyas. Tas syempre ho, dinami-damihan ko na dahil ho yun ang gusto ni tatay. Ay, iba naman. Sinunod ko na rin ho pala aring pit patetish. <laughs> Patatas, tapos nilagay ko muna din sa tubig para hindi man mangitim. Sinunod ko na ho pala aring red bell pepper. Red bell pepper. Tapos ho, ginayat-gayat ko lang sa mga maliliit. Kung gusto niyo lagyan ng green bell pepper ay ayos laang naman ho. Talaga parehas laang naman niya nagabigay ng kaunting sipa. Dalawa lang ang nilagay ko mga kamangyan. Gawa ng baka naman asbok na ang ilong nung matikim na rin mamaya. Nagayat na rin ho pala ako diyan ng ilang pirasong kamatis mga kamangyan. Tapos ho, tinagtagan ko laang ng buto saka ho ginayat. Depende naman ho sa inyo kung atagtagin niyo yung buto. Pero pag ako ay nagaluto, minsan ay inatagtag ko yung buto. Gawa ng inasabog ko yun. Di niyo sa paligid para syempre sumibol-sibol para hindi na mabilis sa sunod. Ay, iba naman, nagtipid. Sinunod kong gayatin, aring atay ng manok mga kamangyan. Gawa ng ari yung magasilbing pampalapot mamaya. Sabi nga ni Hudiya ni tatay ay tirhan daw siya, gawa ng pampulutan daw mamaya. Aroy, ah. After ko magayat lahat ng mga kailangan mga kamangyan, kako ay gasimula na ho akong magluto para pagkatapos nila tatay doon ay di makain na laang. Laka. Bale ho, yung mga binabad ko hong karning manok kanina ay aprituhin ko ho muna. Pero hindi ho yung sobrang prito, as in yung tama laang, konti laang. Dinamihan ko na rin nga ni ho ng manok mga kamangyan, gawa ng maliban sa marami ho kami din sa bukid. Ay syempre panigurado ay gutom na gutom, ay di mapaparami yung kain. Kako ay maigi na yung sobra kaysa kulang. Ay, iba naman. Muntik ko pa nga ni ho makalimutan na iprito din aring patatas. Buti na nga nila ho at may tira pang mantika, ay di doon ko na rin ho areprenito. Tapos konting prito lang din ho yung ginawa ko din sa patatas, parang gayon ho sa karneng manok. At dahil nga ni ho tinamad na akong hugasan yung pinagprituhan, kako, ay di din ko na rin agisahin yung mga samgyup. Nilagay ko na ho pala diyan yung bawang at saka ho sibuyas. Tapos habang naghahalo, dapat pala pa-cute. Mm-mm. Nilagay ko na rin ho pala aring kamatis at saka ho aring atay ng manok. Ay, for the go. At nung mahalo-halo ko ho rin ng kaunti, sinunod ko hong ilagay aring pinagbabara noong karning manok kanina. Tapos naglagay lang ng kaunting tubig, saka nor na chicken, alangan namang dinosaur. Uy, bad yun. Nilagay ko na ho pala dyan yung bell pepper, dahon ng laurel, tomato paste, tapos hintay lang ho ng kaunting minuto. Tapos maya-maya ho, ay di isa-isa ko na hong nilagay aring karning manok. Tapos alam nyo gaw mga kamangyan, dyan pala ang ay lalo na akong ginutom. Gawa ng syempre ho, nalalanghap ko yung usok. Ay talaga namang nakakalam ng sikmura. Ay! Naglagay na rin ho pala ako diyan ng kaunting ketchup, tsaka ko sinunod aring asin at tsaka paminta. Gawa ng kulang ang lasa pag wala ang mga yun. Ay, kulang ako. Kung...
Hoy, ba't naman napakanta?
Pagkatapos kong mailagay yung patatas, ay naglagay na rin ho ako ng kaunting kalamansi na pinisa ko kanina. At saka ko sinunod na ilagay aring sili. Ay napatigil pa nga niyo ako sa paglalagay diyan. Gawa ng si nanay ay sumigaw na lang sumigaw na kaunti lang at baka hindi ko makain. Aroy, ah? Nung makuha ko na ho yung luto na gusto ko para din sa asadong manok, ay dinaglagay na ho ako sa isang lagayan. Para syempre makakain na kaming lahat. Alam nyo ga ho, yung ganyang itsura, dapat talaga ay napakasalala. Huy! Napakakiri. Mm-mm. Oh, ay siya, kumuha na rin ho kayo ng baho diyan mga kamangyan. At kami ho ay sabayan nyo din kumain. Bago pa ho namin na rin tuluyang maubos. Mm-mm. Ay alam nyo ga ho mga kamangyan, kaalam-alam ko lang din naman ho na meron ho palang garning luto sa manok. Gawa ng syempre ho, ang madalas naming naluto ay adobo, tinola, mga gayon-gayon lang naman. Sa sobrang excited nga ni ho diyan ni tatay, ay napasok pa yung kamay niya. Gawa ng mainit pa, ay asubo agad. Ay nakakatuwa nga ni ho silang tingnan mga kamangyan. Gawa ng naalala ko dati, nung bata pa ho ako, digay inadalhan ko lang ho sila dyan ng pagkain, ng merienda. Abay, ngayon ay napapagluto ko na sila diyan. Yun naman. Wari ko nga ni ho ay nagustuhan ni tatay. Gawa naka second round pa. Mm. Areho mga kamangyan, na-realize ko. Kunyari ho, ikaw pagod o kaya yung mga kasama mo sa bahay, si nanay nyo, tatay, kuya, ate. Tapos ho, pagod na pagod sa school o kaya naman sa trabaho. Subukan nyo ho nalutuan ng mga favorite nila na ulam o kaya ay merienda. Kahit yung simpleng luto lang, naku, panigurado matatagtag yung mga pagod ng mga yun. Kaya nga niyo, sabi ko, dun sa magiging asawa ko, naku, bubusugin kita. Ay, napakakiri. Ah, busugin kita hindi lang sa pagkain, kundi sa pagmamahal. Huy, pitong anak agad. Ay, grabe. Pagkatapos ho namin kumain mga kamangyan, ayan naman ho si nanay at nagyakag na mag-TikTok daw naman kami. Ay kami human din ay kagulo na diyan. Gawa ng kadali-dali ng step ay hindi pa makuha-kuha. Pero alam nyo gaw mga kamangyan, nung dalaga pa huyaan si nanay, yan ho ay danceres. Yan naman. Sayaw nga. Nakakainis nga nila ang ho na hindi ko man laang namana yun. Ang nakamana ho noon ay yan si Julina, yung isa kong kapatid. Ay, sana all. Hindi na nga ni marunong kumanta, hindi pa marunong sumayaw. Ay, aray ko po. After ho namin Pagpahinga mga kamangyan ay di tuloy-tuloy na naman ho yung gawain din sa bukid para ho matapos na at hindi ho abutin kami ng gabi.
Bale,
Bale, kapag nagapahinga ho si tatay at saka si Chokanor ay inakuha ko ho at ako naman yung nag-aarado. Sa totoo laang ho, parang ang dali-dali niyang tingnan pero mahirap po talaga ang gawin lalo na kung matigas yung lupa. Hindi ko ho ari first time gawin mga kamangyan. Kung napanood niyo na ho yung mga dati kong video, talaga ho ay inagawa ko rin yan din sa bukid. Mapagod pero masaya naman ho. Yan ay dala-dala ko hanggang sa ako ay ikasal.
ay!
Kinabukasan ng mga kamangyan ay nagbiyahe agad kami dahil papunta ho kami sa Mansalay.
Dahil may date ho ako doon.
Hoy, hindi man, napaka-assuming mo. Papunta ho kami ngayon sa Mansalay dahil naimbitahan ho kami sa isang resort doon. Yun ho, yung La Cercita Casitas and Water Spa Beach Resort. Ay, for the go. Isa ho pala sa mga kasama namin mga kamangyan ay aring si Sir Ken na parang kapatid ko na rin.
Isa
At grabe mga kamangyan, sobrang babait ng mga staff din eh. At dahil nga niyo medyo mababa yung aming biyahe, ay buti na lang at sabi ay kami ay kumain daw muna. Gapabebe pa ho sana ako kaso nga nilang ay gutom na gutom na rin ako. Ay! Sobrang sasarap po ng mga pagkain nila din mga kamangyan. Alam mo yung tipong diet ka o kaya kahit busog ka, talaga'y agutumin ka dahil nakakatakam plating pala ang. Mm-mm. Alam nyo gaw mga kamangyan, matagal ko na nga ni yung gustong pumunta dito dahil nga ni nakikita ko sa mga post na sobrang ganda. Mm-mm. Siyempre, parang sobrang sarap mag-chill gayaan. Ang kaso nga nila ho, medyo malayo sa amin pero buti na laang at mapunta rin na rin si Sir Ken. Kaya kako ipasabay na rin. Mm-mm. Ay siya may sariling sasakyan. Ay kahirap ga naman kapag mag-commute. Mm-mm. Ay malay nyo naman ho, sa banda-banda riyan ay makabili na rin ako ng sasakyan. Huy, nangarap! After kumain at makapagpahinga mga kamangyan, ay atry na nga ni ho natin yung mga activity din ay for the go. Tama, ang unang activity ay mag-TikTok. Ah, sabi naman. Sabi ko nga niyo sa kanila ay paglutuin na lang ho nila ako ng kahit na ano, wag lang ang pasayawin baga. Pero dahil madali-dali naman yung step, abi na kaya din naman. Mm-mm. Boat sailing ho ata yung tawag din ng mga kamangyan, hindi ko ho sure. Tapos alam nyo gaho, talagang ako'y takot na takot diyan nung una. Kako ay baka ako'y lumipad. Pero dahil mababait naman ho sina kuya, yan, tinagtag naman ho nila yung aking takot. Ay, laka. Perfect na perfect nga niyo, ari mga kamangyan, dahil malakas ho yung alon. So kung atry nyo ari mga kamangyan, tapos magadala ho kayo ng cellphone, siguraduhin nyo na may protection. Dahil panigurado ay mababasa kayo sa lakas.